Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, makakasama po natin si Tropang OFW, si Brother Warren Castellanes, ano. Ako naman po si Rodel TV, Rodel Paderes, ano. Samahan niyo po kami dahil nandito kami sa may Divisoria Mall, dito sa may Tabora Street dahil magkakanda kami. Base rin sa request po ninyo ng ah, aming mga viewers, ano, Kalye Survey.
Kalye survey.
Kung sino yung mas magaling.
Mamaya na yung vlogger vlog mo kami ah.
Okay. Eto po, medyo may nag-abot po sa atin ng envelope ano. Sa unang taon ni PBBM at sa unang taon ni PRRD, kung sino po yung mas may maraming nagawa. Tara po!
Ano pangalan niyo?
Miss Aldaro Adris.
Okay, taga saan si Sir Al?
Ah, from Baseco. Pero probinsya sa ano, sa Mindanao.
Pasiko. Sir, ganito tanong natin, no?
Mindanao, okay.
Sa ngayong panahon, sa present government ngayon, ni PBBM, magto two years itong June. Ngayon, ikukumpara natin, ihahambing natin dun sa first two years din ni Tatay Digong o ni President Duterte, former President Duterte. Ngayon, kung kayo pamimiliin, sino ang the best president sa kanila?
Siyempre si ano, si Duterte.
Bakit, sir?
Bakit naman?
Kasi ano eh, ramdam mo talaga yung pagbabago eh. Tsaka malaking malaking parang iba yung kay ano Duterte. Talagang ramdam mo yung ano pagbabago talaga. Talagang oo, nung umupo siya.
Nung umupo siya.
Kay PBBM ba, sir, ano ba yung nararamdaman nyo ngayon?
Parang ano, parang lalong humina yung ano eh. Yung yung paano sa kabuhayan gano'n. Parang humina yung kita gano'n.
So,
No, meron kang gustong idagdag, sir?
Wala yun lang lang.
Okay.
The best talaga si Duterte.
Okay. Thank you.
sir, salamat, sir. Good morning, good morning. Ano pangalan niyo, sir?
Raymond po.
Si Sir Raymond. Taga saan si Sir Raymond, sir?
Diyan lang po sa Tondo, Luwalhati.
Ah, sa Tondo, Malate.
Wala pong probinsya, sir?
Ah, Mindoro.
Taga Mindoro. Si Sir Raymond.
Mindoro, ayun.
Pinamalayan.
Sir Raymond, ganito yung tanong namin, no? Ah, sa panahon ngayon ni PBBM, magto two years na sa itong June.
Ano?
Ngayon, ihahambing natin doon sa panahon ni PRRD, two years din para walang lamangan, no? Yung performance nila. Kung kay, hindi po, mamimili lang kayo.
About polit about politika. ah, ah,
Wala naman tayong babatigusin dito o ano man.
Mamimili lang ako.
180 po, madam. 1 kilo.
Ngayon, kung kayo pamimiliin, sino mas magaling sa kanilang dalawa?
Sino po? Si Duterte.
Kay PBBM at saka kay Duterte. Sa first two years nila.
Duterte ako.
Ang Duterte po kayo, sir. Bakit, sir?
Bakit, sir?
Eh, si Duterte mararamdaman mo talaga, eh.
Ah,
Halos linggo-linggo makikita mo sa TV talagang nakikialam sa nangyayari sa ano, eh.
nagpa-participate siya sa governance.
Oo.
Hmm.
Nakikialam talaga siya kung anong nangyayari sa ano.
Kinakausap niya yung taong bayan, sir.
Mm.
Yan ang kay sir, no? Ah, maraming salamat, sir.
Wala, si Marcos
Thank you.
Thank you, sir.
di namin maramdaman.
Ito, oo nga, sir, eh.
Mm, kahit sabihin natin hindi siya saklaw sa mga hindi siya yung talagang ang ano nung mga pagtaas ng bigas, dapat kahit papaano gumagawa siya ng paraan. Nung nagmahal yung bigas yung sunod-sunod,
Oo.
Oo.
apektado talaga kami.
Oo.
Hindi lang kayo, sir. Tayong lahat.
Tayong lahat, sir.
Oo, lahat.
Sabi daw ng mga, mga kababayan natin ng mga kung ano, mga pro. Sabi daw, bakit sinisisi si Marcos?
Ako hindi ko naman siya inaano, hindi naman sa sinisisi, pero dapat 'di ba nagko-comment siya para alam ng Pinoy kung ba't nagkakagano'n, alam na ano niya sa mga galamay niya, ba't sunod-sunod yung pagtaas, halos linggo-linggo kasi nagtitinda ako ng pagkain ng mga panahon na yun, eh.
Pero, oo. Mm.
Oo.
Tumigil nga ako, eh, kasi nagmahal ang bigas.
Oh.
Ayun ang
Okey, sir.
La oo.
sentiment ni sir.
Okey.
Ah, sige sir, salamat.
Thank you sir po, thank you.
Oh, sige.
Ano pala pangalan niyo?
Abi po, Abi.
Abi, si Ma'am Abi.
Lakasan ate boses, ah.
Abi po, ah, bakit?
Ate.
Ah, taga saan po kayo, Ma'am Abi?
Ah, dito lang sa may ano, Moriones, Cavite nga.
May Moriones. Ganito ang tanong namin nasa survey.
Mm.
Ah, ganit, ngayong panahon ni PBBM, magto 2 years na itong June. Tapos, ikukumpara natin sa panahon ni PRRD, ni Tatay Digong, na 2 years din.
Oh.
Kung ikaw pamimiliin, sino ang the best president sa kanila?
Ah, di ko pa masabi kasi nagsisimula pa lang si si BBM, eh.
Kaya nga tinanong natin.
Pero sa ano, siguro si Digong, kasi hindi siya nagtaas ng bigas, eh, ngayon 50 na, eh.
Ganun po.
Mm.
Ano pa ate, masasabi mo?
Ayun.
Ah, wala, yun lang. The rest okey naman. Pareho lang din naman.
Okey.
Sige, salamat po.
Thank you.
Good morning, ma'am. Ah, ano pangalan niyo, ma'am?
Mila.
Taga saan po, Ma'am Bila?
Ah, Paho, may Paho.
May tao Caloocan.
Caloocan.
Ngayon, ma'am, ito yung tanong namin, no. Sa ngayon, ah, sa present government ni PBBM, magto 2 years na siya. Ngayon, ihahambing natin sa 2 years ni PRRD, ni Tatay Digong. Kung kayo tanungin, sino mas magaling na presidente sa kanilang dalawa?
No comment kuya, <laughs> mahirap mag-comment.
Ay, kalye survey lang po ito ate.
Kalye survey, walang ano
Pwede lang po ano, yung pong opinyon niyo lang.
Opinion niya, walang ano.
Opo.
Opinion lang yan, walang ano.
Yung naranasan niyo lang, experience niyo lang.
Ah.
Sa akin naman okey lang naman lahat sila, wala namang problema.
Sino? Kanino?
Sa lahat po na naging ano natin, pangulo. Okey naman sila.
Pero dapat mamimili tayo ng isa lang.
Ang hirap mamili kuya.
Ah, <laughs> okay po.
Okay, salamat.
Thank you.
Magandang umaga, ma'am. Ano pangalan niyo?
Michelle.
Si Ma'am Michelle, taga saan?
Tondo po.
Taga Tondo. Ganito, Ma'am Michelle, ang itatanong namin, no. Ngayong panahon ni PBBM, dalawang taon sa itong June. Ngayon, ihahambing natin sa dalawang taon din ng panunungkulan ni former President Duterte noon. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanila ang dalawa?
Halos ano, parang parang parehas lang, ah.
Kayo po, yung inyong naranasan, yung inyong ah, opinion.
Oo. Mamili lang kayo.
Parang parang mas okey yung kay Duterte 'no, yung dati.
Ah, bakit po?
Kasi kasi nung ano ni Duterte, yung mga ano, yung mga adik ba sa'min parang nag-ano sila gano'n, tapos ngayon parang parang wala na, parang gano'n na yung ano nila. Yung ngayon na napalitan si Duterte parang naglakas loob ulit sila na parang yung mga
Ang alin po ang naglakas loob? Yung mga
Masamang loob.
oo, hindi yung tulad ng mga ano, yung mga adik, drug lord, parang balewala ulit. Dati kasi nag Mm, kasi dati na nawala sa'min, eh.
Ibig mo sabihin po parang nagbalikan, ganun? Oo.
Kasi parang lumuwas sila ng mga Bulacan, gano'n, parang nagpakalayo sila.
Oo.
Tapos ngayon parang bumalik ulit sila ngayon.
Oo. Ay.
Dating gawi.
Mm, oo totoo. Hindi totoo, sa'min, sa'min na ngayon sa'min. Ngayon bumalik sila as in talaga.
Mm.
Ayan, ma'am, salamat ha.
Thank you po.
Charlie Paalam.
Libano, taga saan po kayo, tay?
Diyan lang sa Tondo lang.
Tondo. Ganito tanong namin tayo, no?
Sige po.
Sa present gov- government ni PBBM ngayon, magdadalawang taon na siya, no? Sa June. Ngayon, ihahambing natin do sa past ah, government ni PRRD ni Tatay Digong for two years niya sa panunungkulan. Kung kayo tatanungin, sino mang magaling na presidente?
Ah, siyempre Tatay Digong pa rin. Wa
Bakit, sir?
Bakit po?
wala parang wala nang tatalo doon sa diskarte ni Tatay Digong, eh.
Bakit po, sir?
Eh, siyempre kay ano naman, kay kay Marcos, eh, yung sinabi niyang bababa ang bigas, eh, lalong tumaas, eh. Pero wala tayong magagawa, eh, ano nila yun, eh, diska diskarte nila yun, eh.
Dis diskarte nila.
Tayong mamamayan na ano lang naman tayo, eh, sunod-sunuran lang tayo, eh.
Susunod-sunod lang naman tayo. Kasi binoto natin sila.
Oo, ako paborito kong binoto yan, number 1 si Marcos, eh.
Opo.
Pero hindi, wala nang sisihan, nandiyan na yun, eh.
Oo.
Sunod na lang tayo, no?
Oo, sunod na lang tayo.
Kung ano mangyayari sa ating gobyerno.
Oo.
Ayan, sir. Salamat, ha.
Thank you ha, thank you sir.
Sige. Taga saan si Ma'am Marily?
Lakas po boses, ma'am.
Sa ano, sa Tondo.
Ha?
Diyan lang sa ano, sa Tondo.
Sa Tondo din. Sa panahon ngayon ni PBBM, magto 2 years itong June. At ihambing natin sa 2 years ni Pangulong Duterte, na ano yung dating Pangulong Duterte sa administration niya. Kung kayo pamimiliin, sino yung mas the best president sa kanila?
Ay, sorry.
Gano'n din ako si ano, si Duterte.
Ma'am, lakas po boses
Si
Bakit ma'am?
konti.
Duterte po.
Bakit ma'am?
Ano kasi nga ngayon kasi parang ano, yung parang taghirap, yung tapos ang mamahal ng mga bilihin.
Hmm. Oo.
Hindi tulad dati na ano, konting ano lang makakabili ka ng kahit konting bigas, ngayon hindi na.
Mm. Grabe 'no?
Hmm. Kasi ngayon ang taas talaga ng mga bilihin.
Si
Kaya kung ikukumpara ko yung ngayon saka yung dati, yung dati yung si BBM.
Okay ma'am, salamat.
Thank you.
Pangalan niyo tay?
Noli de Guzman.
Taga saan po kayo?
Dito, Manila.
Sa Maynila dito sa
Tondo.
May probinsya po, may probinsya.
Ha?
Probinsya, may probinsya.
Ano kami, Nueva Ecija.
Ayun.
Nueva Ecija. Ngayon tay ang tanong ko, ah, sa ngayon panahon magto 2 years na si PBBM itong June.
Ha?
Magdadalawang taon na si PBBM sa June.
Oo.
Oo.
Ngayon ihahambing natin sa first 2 years din ng panahon ni former President, ah, PRRD, Rodrigo Roa Duterte.
PRRD.
Kung ikaw tanungin, sino yung mas magaling na presidente sa kanilang dalawa?
Wala akong, wala akong tulad kabigin kita pareho.
Oo.
Ah, sige po. Bakit po?
Parehas lang. Kasi may pumili ng isa, bawat isa.
Oo.
Opo.
Parehas din magaling.
Opo.
Okey, salamat tay, ah.
Ayun, ganun lang.
Thank you, thank you.
Oo.
Ah, ano pala pangalan niyo ma'am?
Corazon po, Cory.
Si Ma'am si Ma'am Cory taga saan?
Tondo po, dito.
Taga Tondo. Nga dito ma'am tatanong namin ngayon, sa present government ni PBBM, itong June magdadalawang taon. At ihahambing natin doon sa dalawang taon na panunungkulan ni former President Duterte, sino mas magaling sa kanila?
Hmm. Duterte. Sa totoo lang sa ngayon, nangako si BBM na lahat bababa, lahat ganito, bakit nung pag-upo niya lahat nagtaasan na?
Oo.
Oo, nasaan na yung pangako niya na bababa ang lahat? Kawawa naman ang mga tao lalo na yung walang hanapbuhay, 'di ba po? Kami nga ang laki ng ang laki ng binaba ng sales namin magmula no'n. Kasi hindi na kaya ng taong bumili, kaya nagtitipid na sila, oo.
So, sino ang pipiliin niyo ma'am?
Maganda rin kay Duterte dahil nawala yung mga criminal cases, gano'n, mga nagda-drugs. Maganda sa kanya, oo.
Dagdag yung 'pag wala yung criminal cases at saka mga drugs, yung ekaman economy natin to be followed, aangat.
Ah, opo. Oho, oho.
Kasi maraming mga investors na papasok sa bansa.
Oo. Opo, oo.
Oo. So, sa maraming salamat ma'am.
Ah.
Oo, ayun lang po.
Sana naman pababain na ni BBM ang ating ano, mga presyo ng bilihin.
Sana nga po.
Kawawa tao, oh, kawawa.
Okay. Salamat po.
Salamat po.
Taga saan po kayo?
Taga Cavite po.
Taga Cavite si Ma'am Josephine. So ganun nga sa ngayong panahon ni PBBM, magdadalawang taon na siya ngayon sa June.
Opo.
Ngayon ihahambing natin doon sa dalawang taon din ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ano masasabi niyo?
Pa
Sa dalawang gobyerno, sino ang man- magaling sa kanilang dalawa?
Sino yung mas may maraming nagawa?
Oo.
Mas maraming nagawa.
Oo.
Marami ba sino ba mas maraming nagawa, kaibigan?
Magaling din si Duterte, marami ding nagawa.
Mas magaling din si Duterte, marami din nagawa.
Oo. So,
Si Bong naman.
ano masasabi niyo sa dalawa?
Okey na pare parang parehas, eh.
Mm, sige, salamat.
Thank you po.
Good morning, kuya. Ano pangalan niyo po?
Johnny po.
Si Sir Johnny, taga saan?
Marinduque po.
Taga Marinduque. Ang tanong ay the same question, no?
Opo.
Sa present gobyerno nga ni BBM, dalawang taon siya itong June.
Oo.
Nga ihambing din natin sa past government ni former uh, PRRD, President PRRD, Rodrigo Roa Duterte. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa?
Sa kay Du- sa kay President Duterte, tiwala din ako sa kanya sa nagawa.
Okay po.
O, Pero dito sa ating bago, ay hindi ko pa kabisado, hindi pa sa tapos ang term eh.
Okay. Kaya nga po sinabi namin, yung unang dalawang taon lang nila.
Opo.
Oo.
Duterte po, sigurado na po may nagawa.
Okay, salamat sir.
Ay, ganun po ba? Thank you. Peace, ayan po mga kaibigan, mga viewers. Ano, still magkasama kami ni Tropang OFW, ano, channel, official channel po niya si Brother Warren Castellanos. Ako naman po si Rodel's TV at ah, welcome po sa aming dalawang channel. Ano. Ito po, katatapos lang namin mag-collab at ah, katatapos lang <laughs> din namin mag-interview. At ah, medyo papahinga po kami dahil hahanap pa rin kami ng ah, lugar na interview. Base po yan sa request nyo. Ano. Kaya uh, sa mulit muli mga kaibigan, mga viewers, ano, viewers ni Tropang OFW at viewers ng Rodel's TV. Ah, abangan nyo po yung aming mga susunod na kalye survey at mga interesting video. Okay po. Thank you.